Ang Lhuillier family ay isa sa mga prominenteng angkan sa Pilipinas na kilala sa kanilang negosyo, politika at diplomatic na impluwensya. Ngunit bukod sa kanilang mga tagumpay sa larangan ng negosyo at serbisyo publiko, may mga kwento rin silang naiuugnay sa mundo ng showbiz. The Philippine Showbiz List presents Men from Lhuillier Clan and Showbiz Girls linked to them. Daniel Lhuillier Miranda and Sofia Andres. Isa sa mga kilalang lalaki mula sa pamilyang Lhuillier, si Daniel Miranda, anak nina Martin Miranda at Angelique Lhuillier. Ang kanyang ina ay isa sa mga may-ari ng auction house na Casa de Memoria, pati na rin ang naibalik at inayos na pre-war Manila mansion na Palacio de Memoria. Sa pamamagitan ni Angelique, si Daniel ay apo nina Philip at Edna Diago Lhuillier. Si Philip ay kasalukuyang nagsisilbing embahador ng Pilipinas sa Espanya at siya rin ang presidente at C E O ng Cebuana Lhuillier, ang pinakamalaking pawn shop chain sa bansa. Naipamana kay Daniel ang pagmamahal sa adrenaline ng kanyang ama bilang isang karter, motocross rider at drag racer, kaya maaga siyang nagpasimulang magkompetisyon sa karera. Nagsimula si Daniel na mag-explore ng sport nang siya ay twelve years old pa lamang. At pagsapit sa edad na seventeen, tinanghal na siyang Philippine Karter of the Year. Ngunit ang tahimik at pribadong buhay ni Daniel ay umingay sa showbiz world nang umusbong ang relasyon niya kay Sofia Andres. Ang dalawa ay unang nagkita noong December twenty seventeen sa isang bar sa The Fort, Taguig. Aminado si Daniel na agad siyang nabighani sa ganda ni Sofia na noon ay hindi pa niya alam na artista. Si Sofia ang unang girlfriend ni Daniel, kaya medyo nahiyang gumawa ng move si Daniel. Mula noon nagsimula ang kanilang komunikasyon at hindi na sila naghiwalay. Pero ayon kay Sofia, ang kanilang relasyon ay mahigpit na tinutulan ng kanyang ama noon. Nang panahong iyon ay wala raw tiwala ang kanyang ama sa karakas si Daniel at tingin daw nito ay babaero. Hindi naman ikinailat ni Sofia na in love siya kay Daniel at aminadong nagrebelde siya sa pagiging istrikto ng kanyang mga magulang. Kinalaunan ay natanggap na rin ito ng kanyang mga magulang dahil sa pinakita ni Daniel na seryoso ito sa kanilang relasyon at tapat ang pagmamahal na binibigay nito sa kanya. Hanggang sa noong twenty twenty ay kinumpirma nila sa publiko na sila ay ganap ng mga magulang sa kanilang unika iha na si Zoe na isinilang noong November twenty nineteen. Sa pinasok na buhay ni Sofia kapiling si Daniel, kadikit rito ang mga chismis na di umano'y hindi siya tinanggap ng mismong pamilya ni Daniel, kabilang ang Lhuillier Clan. Dahil sa mga isyong ito, may mga chismis na baka ito ang dahilan kung bakit hindi magawang pakasalan ni Daniel si Sofia. Hindi rin nakatulong ang makailang beses silang break-up rumors. Sa isang panayam kay Sofia noong twenty twenty-one, inamin niya na ang pagpapakasal kay Daniel ang laging inuusisa ng kanyang mga kakilala simula nang ipinanganak niya si Zoe.
Naniniwala si Sofia na ang pagpapakasal ay isang bagay na tanging sila lang ni Daniel ang makapagdidesisyon kung kailan mangyayari. Hanggang sa noong February twenty twenty-five, nagpahiwatig si Sofia sa pag-level up ng samahan nila ni Daniel. Nag-post siya ng kuhang larawan nila na may maikling caption, "Celebrating love with you." Sa comment section ng post ay isang netizen ang nagkomentong deserve ni Sofia na pakasalan ni Daniel sa simbahan. Nakakaintrigang sagot ni Sofia, "Wait, who said I'm not married?" Kalakip ng eyes emoji. Enrique Lhuillier Miranda and Ella Pangilinan. Katulad ni Daniel, nahanap ng kanyang kuya Enrique ang pag-ibig mula sa babae nagmula ang pamilya sa showbiz. Ito ay sa katauhan ng socialite na si Ella Pangilinan. Si Ella ang panganay na anak ng mag-asawang Maricel Laxa at Anthony Pangilinan at kapatid ni Donny Pangilinan. Naroon ang close relationship sa pamilya ni Enrique, si Ella ang ninang ng anak ni Daniel at Sofia na si Zoe. Nagtapos si Enrique sa Australian Catholic University sa Sydney, Australia. Nagkaroon siya ng karanasan sa P J Lhuillier Group of Companies kung saan siya nagsimula bilang intern, naging trainee at kalaunan ay nagtrabaho bilang pawn shop operations associate. Siya ay nagtrabaho sa Go Negosyo bilang isang Programs Development Associate. Parehong pribado, tahimik na tumakbo ang pag-iibigan nina Ella at Enrique. Nagsimula ang love story ng dalawa noong November twenty seventeen nang sila ay ipina-blind date ng isang kaibigang malapit sa parehong pamilya, ang mga Pangilinan at Lhuillier. Bagamat matagumpay ang pagkakakilala nila, kinailangan nilang harapin ang hamon ng long-distance relationship dahil pareho silang abala sa pagtatapos ng kani-kanilang pag-aaral. Sa unang dalawang taon ng kanilang relasyon, si Ella ay nag-aaral ng design sa Florence, Italy, habang si Enrique naman ay nag-aaral ng business sa Sydney, Australia. Sa kabila ng distansya, naging matatag ang kanilang koneksyon. Makalipas ang ilang taon, parehong sinimulan nina Enrique at Ella ang kanilang karera. Si Ella sa larangan ng sining at creative industry at si Enrique naman sa negosyo at pananalapi habang unti-unting binubuo ang kanilang buhay magkasama at naghahanda para sa kanilang pamilya. Hanggang sa noong December twenty twenty-three, sinimulan ng dalawa ang kanilang Road to Forever. Sa kanilang intimate Filipiniana themed wedding, pinilit nilang isang lugar na may malalim na kahulugan, ang Palacio de Memoria. Ang lugar na ito ay inayos at pinangalagaan ng ina ni Enrique at ng kanyang tiyahin na si Camille Lhuillier. At bilang mag-asawa, tulad ng simula ng kanilang relasyon, patuloy na pinagyayabong nina Ella at Enrique ang matatag nilang pag-iibigan sa tahimik na pagdaloy nito. Matthew Lhuillier and Chie Filomeno. Isa sa mga pinakabagong pangalan na pumupukaw ng interes ngayon ang fourth gen member ng M. Lhuillier family, ang twenty-eight years old young chef entrepreneur na si Matthew Edward Maitland Smith Lhuillier. Si Matthew ay middle child ni Michael L. Lhuillier, ang C E O at presidente ng M. Lhuillier Financial Services Group of Companies.
Ang kanyang ina naman, si Joanna Maitland Smith Lhuillier, ay anak ng yumaong si Robert Bob Maitland Smith, isang British designer na kilala sa buong mundo dahil sa luxury brand na gumagamit ng kanyang pangalan. Lumaki si Matthew kasama ang kanyang mga kapatid na sina Michael James at Miles sa isang pamilyang malapit ang samahan. Si Matthew nagtapos sa Pepperdine University sa California, U S A. Sa halip na agad pumasok sa mas tradisyonal na bahagi ng negosyo ng pamilya, pinili niyang tahakin ang mas makabago at creative na larangan. Siya ngayon ang Chief Operations Officer ng M L Food Products, isang subsidiary ng M. Lhuillier Group na nakatuon sa distribution ng dried fruits. Hindi lang doon nagtapos ang kanyang inobasyon. Kasama ang kanyang amang si Michael Lhuillier, si Matthew rin ay co-founder ng Bisaya Brew, isang Cebuano craft beer brand na pinagsasama ang lokal na lasa at premium branding. Mula pa noong twenty eighteen, si Matthew ay nagsisilbing administrative aide ng M. Lhuillier Cares Foundation. Mula negosyo patungong entertainment buzz, kamakailan naging laman ng balita si Matthew dahil sa umugong na chismis ng kanyang pagkakaugnay kay Chie Filomeno. Nagsimula ang usap-usapan ng i-promote ni Chie ang craft beer brand ni Matthew sa kanyang Instagram story noong September twenty-two. Ilang araw pagkatapos noon, humiling si Chie sa publiko na huwag isali ang pamilya ni Matthew sa issue. Ilang linggo ang lumipas, noong October seventeen, nag-post si Chie ng karusel ng mga larawan na may caption na tila nagpapahiwatig ng personal na paggaling matapos ang breakup niya kay Jake Cuenca. Isa sa mga unang nagkomento sa post niya si Matthew na isang American flag emoji na nagdulot ng kuryosidad sa mga netizens, na ininterpret ng iba bilang isang tahimik na senyales ng kalayaan. Sumagot naman si Chie gamit ang emoji ng eroplano na lalo pang nagpasigla ng magaan na chismis tungkol sa kanilang pinaghihinalaang koneksyon. Sa kasalukuyan, walang panig ang nagkumpirma o nagkaila tungkol sa kanilang relasyon. Ngunit sa gitna ng kanilang rumored romance, isa din sa naging sentro ngayon ng atensyon ng publiko ang nasirang pagkakaibigan ni Chie at Sofia Andres. Silang dalawa ay parehas na may ugnayan sa mga Lhuillier dahil si Matthew ay pinsan ni Daniel. Nariyan ang labasan nila ng resibo at patutsadahan sa social media. Bagamat walang direktang pagtukoy sa kung ano ang pinagmulan ng hidwaan, may ilang netizens ang pinagpalagay na may kinalaman ito sa unti-unting pagpasok ni Chie sa angkan ng mga Lhuillier na tila hindi nagustuhan ni Sofia.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!